Hello guys, so I will go home na. Babalik na ako sa agency. Ayan. So, tatawid na ako sa kabila. Hindi na ako magsombrero. Hapon na. So, ayan. Tatawid ako dyan. So, inom ako na, bibili ako mamaya ng ano, juice. Nauhaw ako. Nauhaw ako sa pinagagawa ko. So, tatawid ako doon sa kabila. At doon ako dapat. Yan o. Maliligo ako pag ano, pala basurahan. May basura sana ako. So, yan. Antayin ko muna siya, guys. So, tawid na ako, guys. Kasi doon ako sa kabila. Tapos dito ako, tawid ako. So, last vlog ko na ito, guys. Basang-basa ako ng pawis sa sobrang init. So, tatawid na naman ako dun sa kabila. So, dito na ako mag-antay. So, I'm waiting, guys, na mag-green light tapos tatawid ako. So, last ko ng vlog ito dito. Thank you so much for watching and please follow me. So, pauwi na ako sa agency, guys. Medyo mahaba-haba pa aking lalakarin. Doon sa kabila, doon ako magla-live uli ng Bigo. Thank you so much and please follow me.